Mas malaki ang kita ng ginawang Reels kapag ito ay umabot ng 1 minute and 30 seconds compared sa mga 15 seconds reel video lang. Ito po ang sabi ni ma'am. Hindi ko alam ano ang basihan ni ma'am dito sa videong to. Siyempre guys, magbibigay tayo ng reaksyon. Panoorin nyo po ang sinasabi ni ma'am.
Ka ba sa nakarinig na mas maikli ang Reels is mas maganda kasi per play daw po ang bayaran? Hindi po, mga B. Ang mas maganda po, the longer the Reels video, the better. Kasi po, dalawang klase po yung ads na lumalabas sa ating mga Reels. Isa na po yan yung overlay ads at post-loop ads. Binabayaran po tayo ni Ma'am Meta ng ads na lumalabas sa ating mga Reels. Yes po, nandyan po yan sa ating update at kahit po dati is talagang per play po ng ad impression po sila nagbabayad. So, mas maganda po, mas mahaba na 1 minute 30 seconds ang ating mga video sa Reels. Kung gusto nyo po na mas malaki ang kita nyo kapag meron po kayong ads on Reels.
Siyempre guys, alam nyo na, based on my experience po ang mga tinuturo ko po guys, no. So gumawa ako ng reel na mahaba at saka reels na hanggang 10 to 15 seconds lang para malaman ko talaga kung ano yung kitaan. Ang pinag-uusapan ay kita. Wala naman pong pinakita si madam na earnings. Mamaya guys, papakita ko yung earnings ko. Tama naman yung sinabi ni madam na dalawang klase po ang ads na makikita natin sa ads on Reels. Ito yung overlay ads at post loop ads. Nakailang check na ako sa mga Reels ko guys. Ang pagkakaalam ko, isang ads lang talaga ang pwedeng ilagay sa Reels kasi nga natawag nga siyang Reels gawa ng short video lang siya. So either overlay or post loop ads ang lalabas dyan. Isa lang po sa Reels. Not same like in-stream ads. Doon pwede maglagay ng maraming ads. Mas mahabang video, mas maraming ads ang pwedeng ilagay. Pero sa Reels guys, Reels nga yan eh, short video. Kaya isa lang ang pwedeng ilagay na ads. Depende na po dyan kung anong ads po yung ilalagay dyan. Huwag na nating pahabain guys. Diyos ko Lord, eto na po yung earnings. Ito ay nasa 2K views po siya guys. At ang videong ito ay meron po siyang 1 and 20 seconds po. Kahit panoorin niyo po ang video ito para malaman niyo kung mahaba ba to or maiksi lang. At nakakuha po siya ng earnings na $0.22. Okay? Ngayon, itong isang video naman guys ay short video po ito. Ito ay nasa 12 seconds lang. Ito, 12 second videos na meron po siyang views na 2K views. At nagkaroon po siya ng earnings na 0.22.
See? Mapalong man yan o mapa-short reels, same po siya ng earnings. Kaya ang mahalaga po ay per views. Per views po ang kitaan dito. Mapahaba man yan or mapaliit, per views, okay? Pag monetize ka na, views po ang habulin mo kasi views po tayo babayaran. Kaya wag na kayong malito, okay? Pag monetize ka na, monetize yung video mo, magkakaroon yan ng ads, babayaran ka po. Kaya pagbutihin na makakuha ka ng maraming views kasi per views ang bayaran, hindi per haba, okay? Guys, sana may natutunan, please share this video and follow mo ako for more tips. Thank you so much.